Good morning mga idol. Happy Monday. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Ay, itong mga idol, mga kasama namin, naglilipat ng yero ngayon. Mayroon tayong kakantuhin to mga idol. Iko-content na natin to para may matutunan yung mga bagong followers natin. Okay. Back mo lang, boss. Eh, eh ano mo? Doon. Ito mga idol, dito kami sa taas nanganganto. Kasi mabigat yung gutter. Baka kasi mayupi, dito na kami nanganganto mga idol. Ah, may iko-content na naman tayo mga idol. Dito sa project nito, sa may Angono, yung warehouse. Ayun, box flashing to mga idol. Ibabalik na naman natin ito. Ngayon, ang abang ng, ay, pakita mo boss. Ito mga idol, hindi bali tumagal yung vlog natin. Na kailangan matut may matutunan yung mga ating mga followers na gustong matuto. Ito mga idol, ayan, lapit mo. Yung abang nito mga idol, four pulgada. Ayan, four pulgada ang abang nito mga idol. Ito yung tinatawag namin na sapatos. Ayan, mapapansin nyo mga idol, tuturo ko sa inyo. Lapit mo boss. Ito, mapapansin nyo mga idol, tutok mo boss. Ayan. Ito mga idol, naka-slanting yung baitang nito. Mapapansin nyo naka-slanting, hindi naka-eskwala. Ayan, marami tayo naging content dito. Mga nakaraang buwan, nakaraang taon, na mayroon akong kinukontent. Pero ulitin ko sa inyo mga idol, para yung mga iba natin mga kasamang latero na mga baguhan na gustong matuto, mayroon silang malalaman. Dahil hindi tayo maramot mga idol. Yan ang content natin, magtuturo. Ayan, start na tayo mga idol. Okay, ang abang ng sapatos mga idol, ito, four pulgada. Ako mapapansin nyo mga idol, four. Guguhitan ko. Dahil depende naman kasi sa flooring ng gutter at saka depende sa kakantuhin mo ng gutter kasi sa slope nung pinagkakabitan. Ito mga idol, guguhitin ko. Ayan. Unang start mga idol, pag nanganganto kayo ng gutter. Ayan. Unahin nyo muna yung mismong flooring. Ito flooring mga idol. Pakita mo boss. Ayan. Ito, siyete pulgada. Ayan, mapapansin nyo mga idol, siyete pulgada. Ayan. Ibibigay mo, ibibigay mo rito. Abante ka lang. Ayan. Ayan, siyete pulgada to mga idol. Ayan. Ngayon, sa part nito mga idol, kung mapapansin nyo, baluktot yung ano natin, yung tawag nito. Ayan. Sa part nito mga idol, naka-slanting yan. Ngayon, ang sukat nito mga idol, uno media ang slanting. Pero hindi mo makikakanto ng uno media. Why? Kasi naka-slanting. Ah, ito technique mga idol. Ito, papakita mo boss. Papakita mo rito. Ah.
Ito, pakita mo boss. Yan. Ito mga idol, pag ito'y naka-counter kayo, naka-slanting ang baitang, ito teknik mga idol, tuturo ko sa inyo. Ayan. Uno media yan, kung mapapansin yan, uno media, ayan. Guguhitan ko uno media. Para makita nyo mga idol, ayan. Ayan. Uno media yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ayan, no? Ang baitang uno media. Yan. Ngayon, pag kinanto nyo ito mga idol, hindi nyo kukunin ng uno media, kundi uno pulgada. Ito mapapansin nyo mga idol. Ayan. Ayan. Nakalagay uno. Ayan. May kakanto mo sa uno pulgada, hindi sa uno media. Ito, papansinin nyo mga idol. Guguhitan ko yung uno. Ayan. Okay, hindi bali matagal ang vlog natin. Okay. Ito mga idol, ayan. Guguhitan ko. Kukuha ako ng uno. Okay. Uno pulgada yan. Guhitan natin. Panoorin nyo mga idol, i-share nyo yung mga vlog natin para may matutunan yung mga kamag-anak ninyo. Okay, tapatan natin yung uno mga idol. Tatapatan natin yung uno. Ayan. Okay, tinapatan mo na yung uno. Ngayon, i-slanting mo ng uno pulgada. Ayan. Para bumuka yung gutter natin. Pansinin nyo mga idol, naka-slanting yan. Okay, naka-slanting. Hmm. Pagdating sa drop, dito sa ilalim ng moldura, kukuha ka rin ng uno pulgada. Ito mga idol, kukunin natin. Hindi uno media ang kanto mga idol sa baitang kasi naka-slanting. Okay. Ngayon, kukuha ka naman dito. Abante ka lang dito mga idol sa running flashing. Yan, kukuha ka ng uno pulgada uli. Yan. Ngayon, tapatan mo to mga idol. Itong uno pulgada, tapatan mo to. Yan. Ngayon, kung na, nasa hulog yan, abante ka rin ng uno pulgada kasi ang start dito ay uno. Ang slanting, uno rin dito para magtatagpo yan. Okay. Pansinin nyo mga idol. Okay, nakuha natin. Pagdating naman dito sa ibabaw ng, sa ilalim ng flooring, kukuha ka rin ng uno pulgada. Ayan mga idol. Kita natin. Okay.
O, eskwalahin mo yung flooring. Okay. Kung mapapansin nyo mga idol, ang flooring nito ay siyete. Ngayon, pag ginupit natin yan, itong mukha ng siyete na to, dito mapapalo. Kasi indirect ng running flashing and then para mairibit mo sa area na to. Okay, pansinin mo rito, boss. Ito mapapansin nyo mga idol, ito yan. Ayan. Indirect ng sarado natin mga idol. Yan, kukunin ko yung hulog nito. Ayan. Ngayon, ang sarado nito mga idol, indirect. Ngayon, kukuha ka rin ng uno pulgada nito mga idol. Ayan. Naka-slanting din yan. Kasi naka-slanting yung mukha ng gutter. Okay, gupitin natin. Pakita mo boss kung paano natin gupitin. Balik ka doon boss. Ito yung mawawala mga idol. Ayan. Ayan. Yan ang gugupitin. Eh, naka-shirt lang ako mga idol kasi ang pagkakalam namin walang pasok kasi ang lakas ng ulan. Pero maganda bigla. O, tingnan mo mga idol. Awa mo doy. Dapat eh. Ingat tayo kasi stainless to. Ay nako. Lord, patnubay po, Panginoon. Awa mo doy. Shout out mga idol, mga follower. Good morning po sa inyo. Happy Monday. Doy, may kiso yung anong ano ko bakal. Okay. Pakita mo boss. Area na to. Ito yung indirect na sarado mga idol. Laki ng gutter mga idol. four by eight.
Huwag mo na uwi kasi mga kumabisa na yan. Kapal ng gutter, point five. Kaya makunat mga idol. Good morning, good morning sa inyo. May nabasa lang akong comment mga idol sa luma kong video. Pangit daw ako. Boss, pakita mo yung mukha ko. Pangit daw, pangit talaga ako mga idol. Wala naman, wala naman ako sinabing pogi ako eh. Pangit daw ako. Sabi ko, sabi ko naman sa sarili ko, hindi ko kinahiya yung sarili ko mga idol, yung mukha ko, bakit kamo? Binigay ng Panginoon sa atin yan eh. Magbas lang sila na magbas. Okay lang sa akin yun. Sa luma ko mga video mga idol, may nag-comment. Hindi ko lang ipapangalan. Kaya sabi ko lang sa sarili ko, sige, bahala na Panginoon sa inyo. Basta ako, nagtuturo lang ako mabuti. Shout out mga idol, mga follower ko at sa lahat ng mga construction worker. Good morning po sa inyo.
Gwapo naman ah.
Ay, may nag-comment nga boss, di pangit daw ng mukha ko eh.
Oh. Mas pangit siya.
Ay, wala tayong magagawa boss, comment niya yun eh. Basta ako, tuloy-tuloy lang natin yung sinimula natin. Dahil alam naman ng Panginoon Diyos yan. Hindi nagsisinungaling yun. Lahat ng nilikha ng Panginoon, ang pagkakalam ko, mabuti, maganda. Walang nilikha ang Panginoon ng pangit. Ayan ang comment niya boss eh. Good morning mga idol, mga follower. Nagbabasa lang ako ng comment mga idol. Dahil may cellphone na naman tayo uli mga idol. Ngayon, nakakita ako.
Natawa lang ako mga idol. Hindi ka naman pwede magalit eh. Wala akong karapatan magalit. Ang karapatan ko lang, mag magturo. Adoy, makikihanda ba rin na doy? Ito mapapansin nyo mga idol. Pansinin mo boss. Yan. Halos pantay yan mga idol. Ito, babalik na natin ito mga idol. Yan. Dito ka boss. Doy, assist mo lang sa akin kasi malaki yung gutter. Ayan! Ay nako! Pito mo boss yan. Tingnan natin kung pa, sasalpa. Ayan mga idol oh. Yan. Salpok. Babarin na natin. Ayan. Sumabit pa na konti. Naka-short lang ako mga idol oh. Pakita mo boss kung paano natin binubuo. Hawakan mo ito doy pake. Kasi mabigat yung gutter. Kailangan talaga ng helper. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ang ganda, tutok mo boss. Ang ganda ng lapat. Yun yung sinasabi natin mga idol, na uno media ang baitang, pero sa uno mo makukuha ang kanto. Ito, pansinin nyo mga idol. Dahil lang doy. Bubutasan ko lang muna. Dahil lang, dahil lang. Papasok yan. Hindi mo maipasok yan. Ito mapapansin ninyo mga idol. Kaya, kaya, kaya nag-abang kami rito para i-rivet ko sa ibabaw. Gayahin nyo mga idol. Yan, i-rivet mo doy. Pake. Yeah. Dandahan lang. Yan. Yun oh. Ganda na lapat mga idol oh. Papansin ninyo. Hindi ako nagsawa na magturo sa inyo mga idol dahil yun ang content ko. Tinuturo ko po yung kabutihan, hindi kasamaan. Yan.
Ay, ganun mo doon, pati. Ngayon, ito mga idol, kung mapapansin nyo, ayan. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ito yung running flashing. Abangan natin mga idol. Mali yung abangan mo dahil takip. Abangan mo dito. Ayan. Oh, onse media mga idol. Ilang minutes na boss?
Siyete.
Ha?
Disiyete.
Pwede na yan. Awa. Kunat. Stainless kasi. Ay, mga idol yun. Ayan. Ganda. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Monday. Happy Monday sa inyo. Thank you. God bless.